Good morning. Ah, welcome to my garden. I-upload ko lang ito before, before kasi mamaya ah, ay harvest nila tong mga matataas na damo. So, need kong i-upload to para before and after makikita nyo kung ano itsura nito pagkatapos nilang harvest. Ganyan. Yan pa yung hard garden dito. Tambak damo. Ayan guys. Ah, uh, uh, anong oras na? eight o'clock in the morning. Ito pa yung garden ko ha. Wala na kasi akong time mag, ano, mag harvest nito ng mga damo. Ayan guys. Yan po yung harvest. Haharvestin nito mamaya. So, papakita ko lang para before and after. Ito yung sayote ko. Steady ka lang. Ayan ang flowers, tubaki. Yung kaki, uh, ito yung maliit na lemon. Lemon ba yun? Hmm. Yan, before and after ha. So guys, yeah. Gandito na lang guys. Maraming salamat. And my time, my home, my garden. Ayan, may pusa ako dito. Ah. Okay, guys. Bye. Mm-hmm. Bye-bye.